Kasalukuyang sila ay magkausap, nanlaki ang mga mata ni Jiwoo. Nangangamba at tila alalang-alala sa kanyang nakikita. Napabulagta si Kaden, nangangitim ang mga mata at tamlay na tamlay sa panghihina niya. Kung iisipin natin ay malamang ay dahil sa kanyang mga nakaraang laban. Ngunit ang dahilan naman pala ay noon nalaman niyang isa pala siyang pusa. Napasabi na lang siya at mukhang sinisisi ang sarili sa kanyang kahinaan. Ang itsura ni Kaden ay parang komedya na tila wala ng pag-asa ang mabuhay pa. Tila ba kalokohan ang lahat ng nangyayari? Si Jiwoo, na di alam ang mga pangyayari ay tuloy pa rin ang pag-aalala. Pakiramdam niyang may sinabi pa ang pusa at biglang nag-passed out. Naiinis naman si Kaden na nagsambit sa sarili na wala na daw siyang kakayahan na muli pang magpalit papapunta sa ibang hayop. Kailangan pa niyang manatili sa kahiyahiyang kalagayan kung saan siya nasasadlak ngayon bago pa siya makabalik sa dati. Inalog-alog pa siya ni Jiwoo sa pagtatangkang gisingin sa kamalayan ang pusa at wala na lang siyang masabi. At bigla ngang natigilan ang ating bida nang marinig niyang muling nakapagsalita ang pusa. Tuwang-tuwa siyang malaman na buhay pa talaga ito. Hindi naman daw siya namatay kaya't maaari niya na itong ibaba habang naninangkit ang mga mata. Samantalang si Jiwoo daw ay nasorpresa pagkat hinimatay daw siya at ngayon ay maayos na habang marahan siyang ibinababa. Ipinagtataka ni Kaden na kung bakit daw siya masusorpresa kung gayong siya naman ang nag-passed out. Wala na lang siyang masabi habang iniisip na kakaiba talaga tong si Jiwoo. Sa isang banda, muli na namang napatingin si Kaden sa kanyang sarili sa salamin, tinitigan at nagwika sa kanyang isip. Naiinis itong sinabi na kung bakit sa dami naman ng maaaring paglipatan ay ang matabang pusa pang ito. Kung sa iba ay cute ang matabang pusa, kay Kaden naman ay malala ang pangyayaring ito sapagkat hindi niya mailabas ang full control niya sa kanyang kapangyarihan. Muling tinawag ng ating bida si Kaden sapagkat gusto niya itong tanungin. Gusto niyang malaman na kung bakit daw ito nakakapagsalita gamit ang wika ng tao kung gayong isa siyang pusa. Paliwanag nam nito na isa talaga siyang tao kaya niya nagagawa magsalita ng kagaya sa tao. Nagtataka pa rin at patuloy ang pagtatanong ni Jiwoo ngunit paulit-ulit, totoo nga na tao daw siya, naging pusa dahil sa ibang kadahilanan ngunit pansamantala lamang. Ayaw na magpaliwanag ni Kaden kay Jiwoo dahil kahit ano nga naman daw ipaliwanag nito ay di rin naman siya maniniwala. Sa itsura ni Jiwoo ay kitang-kita pa rin ang pagtataka. Ang kanyang mga mata ay blanko. Ang patunay daw kasi nito ay una, kaya niyang makipagtitigan ng mata sa mata. Pangalawa, kahit naman daw siya ay hindi makapaniwalang gagana ang pag-transform niya ngunit sa huli at napatunayan niyang totoo pala talagang nangyari.
Patuloy pa rin ang tanungan at sagutan ng dalawa hanggang sa magkatitigan na lang sila. Nagkita lang daw sila sa hindi inaasahang mga pagkakataon. At wala nang iba pa na dapat siyang malaman, ang wika ni Kaden sa ating bida. Sa awkward na pagkakataon ay biglang kumulo na naman ang tiyan ng ating pusa at napatingin si Jiwoo sa kanya. Muli siya nitong inalok ng pagkain. Hinimatay kasi siya ng mahabang panahon at mayroon pang mga sugat. Ito ay para lang mabilis siyang makarecover. Sumagot naman si Kaden na kung bakit pagkain ng pusa ang ibinibigay sa kanya kung alam nga naman nitong isa siyang tao. Sagot naman ni Jiwoo na kung sa ngayon ang pagbabasehan ay isa pa rin siyang pusa kaya't cat food ang ipinapakain niya dito dahil masama sa kanya ang pakain ng tao. Napatingin sa pagkain si Kaden at napaisip. Nagpaalam na si Jiwoo at binilinan siyang kumain. Hindi pa kasi niya napapakain ang iba niyang alaga dahil sa mga kaganapan na nangyari. Sumang-ayon si Kaden kay Jiwoo na kailangan niya ngang kumain sa ngayon at dahil isa siyang pusa ay titiisin na lamang niya ito. Kahit puwersahan pa niya itong gawin, ito ay para lamang makarecover agad siya sa lalong madaling panahon. Nilapitan niya ang pakain, inamoy-amoy, tinikman. Nagulat siya na kung anong flavor ang kanyang naamoy, sinubukang tikman, at tinikman ulit. Hanggang sa nagpatuloy na lang ang kanyang pagkain at paglasap. Bakit sobrang sarap nito, wika niya sa sarili. Matapos siyang kumain, makikitang muling nalinis ang kanyang lalagyan at nabundat lalo ang kanyang tiyan. Napakain siya ng pagkain ng pusa, banggit sa sarili. Hindi niya matanggap sa sarili na nagawa iyon kaya't isinisi niya sa pagkain ang kusang pagbaba nito sa kanyang tiyan. Matapos niyang kumain, biglang nakaramdam siya ng sakit. Baka ito ay yung dahil sa nakaraang nabugbog siya bago maging pusa. Napasambit siya sa sarili na kailangan niyang agad makarecover bago pa siya mahuli. Muling dumating si Jiwoo matapos pakainin ang mga alagang pusa at nagsabi kay Kaden na lalabas daw siya. Saan ka naman pupunta, banggit ng pusa. Sumagot naman si Jiwoo na balak niyang pumunta ng hospital dahil kulang na daw ang kanyang mga cat food at bibili raw siya doon. Inalok ni Jiwoo si Kaden na kung gusto daw ba niyang sumama. Bakit naman siya sasama, tugon nito. Huwag kang ganyan, hindi ka ba nag-aalalang magsumbong ako at ipagsabi ko ang iyong sikreto? Pang-uutong sambit ni Jiwoo. Wala nang nagawa si Kaden kundi sumang-ayon na sumama. Baka nga naman kasi hindi siya maaaring pagkatiwalaan na mag-isa. Sabay buhat ni Jiwoo sa pusa. Anong ginagawa mo? Reklamo ni Kaden. Siya daw ay nasaktan, kaya't bubuhatin niya raw ito upang dalahin sa hospital.
Paanggos ngunit sabik na sabik na sambit ni Jiwoo sa kanya. Pinagkakalmot siya ni Kaden sa sobrang kainisan. Huwag nga daw siyang itratong pusa. Ibaba nga daw niya ito. Ang sumunod na eksena, napapayag niya din si Kaden na sumama at dalhin sa hospital. Natutuwa si Jiwoo na ipaloob siya sa kanyang polo habang si Kaden naman ay mukhang naturukan ng anesthesia sa kanyang itsura. Bakit daw sobrang komportable ng pakiramdam niya? Biglang dumilat ang kanyang mata. Hindi lang daw siya basta pusa lang dahil sa mukha siyang pusa. Ngunit sa huli ay hinayaan niya na lang din ang mga pangyayari dahil pagod na din daw siya. Pagdating ng dalawa sa animal hospital, agad na sumalubong ang doktor na kakilala ni Jiwoo. Bungad nito na kung ano nga daw ang kanilang ginagawa sa pagpunta nila roon. Kailangan ko ng mga cat food at gusto ko rin na ipacheck ang pusa dahil nasaktan ito, sagot naman ni Jiwoo. Inis siyang tinitigan ni Kaden na para bang gusto na niya itong upakan. Patay mali siya naman dito si Jiwoo. Kung ganun ay ibaba mo na muna siya, ika ng doktor. Tinanong pa ni Doc kung anong pangalan ng pusa at sumagot naman si Jiwoo na Kaden nga daw ang pangalan nito. Parang pangungutya naman ito nagsambit na para nga daw sobra naman ang pangalan na iyan para sa pusang katulad niya. Agad naman inusisa ni Doc si Kaden. Pinaling ang mukha ng kaliwa't kanan, tiningnan pati ang puwit at maging ang bibig nito ay binulatlat din. Pag-alit na nasambit ni Kaden na nakakahiya naman daw ito. Sa tingin naman ng doktor ay walang problema at mukhang normal naman ang lahat. Makikitang napahinga na lang ng maluwag si Jiwoo nang malaman ang sitwasyon ni Kaden. Kailangan na niyang mag-diet higit sa lahat. Ang pahabol na bilin pa ni Doc. Ito ay lalo lang ikinagalit ni Kaden na gusto niya na itong patayin. Nang dahil sa wala namang problema ay agad na rin naman silang umalis sa animal hospital. Sa kanilang paglalakad ay bigla tinawag siya ni Kaden habang nasa loob pa rin ng polo ni Jiwoo. Mayroon bang monster cat sa kapitbahayan? Tanong niya kay Jiwoo. Paanong magkakaroon ng monster cat? Anong mga sinsabi mo? Tugon ni Jiwoo. Hanggang sa isang gilid ay may tunog na parang nagagalit, napalingon si Jiwoo sa kanyang tagiliran sa may parteng eskenita. Kung makikita natin ay mayroong mga mapupulang mata na maaaninag sa dilim na sulok ng eskenita habang unti-unting lumalabas ang isa malatigre na nilalang. Ikinagulat agad ito ni Jiwoo pagkakitang ang isang pusa ay mukhang halimaw sa laki. Nag-uusap ang dalawa kung pusa nga ba o tigre ang isang ito, ngunit paniwalaan daw ni Jiwoo si Kaden dahil isa nga siyang pusa kaya't alam niya ito. At sa itsura nitong nakakatakot na mukhang tigre. Ano ang gagawin natin? Tanong ni Kaden. Tumugon naman si Jiwoo na kung paano nga daw kung tumakbo na lang sila. At kumaripas na agad si Jiwoo. Napahanga naman si Kaden sa bilis ng response ng ating bida sa mga pangyayari. Na parang alam nito ang mga dapat gawin. Ngunit sa mga kaganapan, ay tingin ni Kaden na maabutan din sila sa kanilang kasalukuyang bilis.
At hanggang sa maabutan na nga sila ng malatigre na pusa, bigla naman itong tumalon patungo sa ating mga bida. Isang malaki at puno ng matutulis na kuko ang papalapit sa kanila upang sagpangin. Tinamaan si Jiwoo at na-scratch sa likod. Nagpagulong-gulog sila hanggang isalya sila sa isang basurahan. Sa pagkabangga nila ay lubos din nasaktan ang ating bida habang karga pa rin ang pusa. Kinamusta ni Kaden si Jiwoo at ayos nga lang ito dahil sa jacket niya lang daw pala ang tinamaan nito, sabay tanong na kung ano na nga daw ang kanilang gagawin. Sumagot naman si Kaden na kailangan daw nila ng sandata o kahit ano na maaari nilang gamitin panlaban sa malahalimaw na humahabol sa kanila. Makikitang humuhugot si Jiwoo ng kung ano sa bulsa ng kanyang jacket. At walang ano-ano ay, biglang inilabas ni Jiwoo ang isa mahaba at mukhang metal na bagay. Matapos nito ay walang kagatol-gatol niya itong iwinasiwas. Ngunit ang inilabas pala niya ay isang teaser wand. Ito ay ginagamit upang ay panlaro sa mga pusa. Agad din naman itong tiningnan ni Kaden na mukhang may pagkadismaya. Na tila ba nagtatanong na kung ano naman ang kaya nitong gawin upang ipangdepensa. Nasabi na lang ni Kaden na kung baliw nga ba ito at anong kaya nitong gawin at sumagot din naman si Jiwoo na tanging ito lang daw ang meron siya. Habang iwinawasiwas ni Jiwoo ang bagay na ito ay masama naman itong tinitingnan ni Kaden. Sa isang saglit lang ay biglang umatake ang monster cat gamit ang mahahaba at matutulis na kuko nito. Hanggang sa napapikit na lang si Jiwoo sa takot na mukhang katapusan na ito, ngunit sa kanyang pagdilat ay biglang nakita niya na naglalaro na pala ang pusa gamit ang teaser wand na dala niya. Biglang sumigaw si Jiwoo kay Kaden na panahon na para makatakas, ngunit sa isang banda ay nakita niya si Kaden na parang nahipnotismo ng dala nito. Makikitang nakikiabot na rin si Kaden sa teaser wand.